Naging malaking tulong ang sports na paddling para mailayo sa masamang bisyo at madisiplina ang kabataan ng Baseco Compound. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Disiplina ang pangunahing layunin ng Baseco Paddlers Dragon Boat Team. Ilan sa kanilang miyembro ay mga kabataan ng Baseco sa Manila na dating mga sakit ng ulo ng barangay dahil sa pagkakasangkot sa gabi-gabing riot at insidente ng karahasan sa lugar. Umaga pa lang, abala na ang mga miyembro ng Baseco Paddlers para maghanda sa pag-ensayo. Kinokondisyon nila ang kanilang isip at katawan para sa dibdibang pagsasanay. Well-respected ang oras ng bawat isa, kaya kapag may na-late sa practice, push up ang katapat. Tirik man ng araw, hindi ito iniinda ng mga miyembro ng Baseco Paddlers. Para kay Elmer, malaki ang pagbabagong nagawa ng paddling sa kanyang sarili.
Tulong po siya sa akin na huwag na gaano lumabas sa mga ano, puro laro na. Sumali na lang po ako dito.
Ang ina ni Elmer na si Marivic, ikinatuwa ang nakitang pagbabago sa anak. Mas tutok ito ngayon sa pag-aaral mula nang mapasama sa Baseco Paddlers.
May bawas na po yung time niya sa pag-computer. Tapos sa basketball din po. Dito po siya nakapokus po sa Dragon Boat.
Hindi lang personality development ang naidulot ng grupo, meron din silang social responsibility. Ang katahimikan at kaayusan ng barangay at coastal cleanup ay kasama rin sa kanilang misyon.
Nung nakilala ko yung ano, yung Baseco Paddlers, naengganyo po kasi, ang ganda po kasi ng mga ginagawa tulad ng paglilinis po ng tabing dagat. Tuwing linggo po yan.
Mula twenty eleven, nang sinimulan ang Baseco Paddlers, umabot na sa limampu ang naging miyembro ng grupo. Nagiging import pa nga sa ibang Dragon Boat team ang kanilang miyembro. Umaasa ang grupo na matulungan sila upang patuloy na masuportahan ang kanilang mga programa.
Opportunity po to sa kabataan. Ang kulang talaga lang na sa amin dito, kagaya ko, isang ano naman ako, yung gumagasto rin ako para sa kanila sa pagkain nila, sa, sa sarili ng bulsa.
Ang pamunuan ng barangay hanga sa complete transformation ng mga kabataan na dating sakit ng ulo.
Sa simula talaga marami. Pero as the months go on, minsan, minsan dalawa, tatlo na lang, ganyan. Meron din kami siyang mga involved sa riot.
Sa tamang paggabay at pag-alalay, magandang hinaharap ng mga kabataang pag-asa ng bayan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.